Isandaang porsyento. Ganito katindi ang kumpiyansa ng Barangay San Jose na maiuwi ang titulo sa Giant Lantern Festival o G L F twenty twenty-four. Ang kanilang mindset, mapagtatagumpayan nila ito sa pamamagitan ng kanilang cooperation at unity.
Unang-una po, uh, tulong-tulong kami. Meron po kami sinugod dito, Kapampangan, Abe-Abe, Saup-Saup. Kasi po, yung mga tiga San Jose, mula po pagkaisip, katulad ko, mula nung magkaisip na ako, gumagawa kami ng Giant Lantern. Kapag hindi gumawa ng Giant Lantern ang Barangay San Jose, yung mga tao nagagalit.
Isa ang Barangay San Jose sa mga hindi nawawala tuwing may tagisan ng higanteng parol. Dahil ayon kay Kapitan Loreto Tumang, hanggat may Giant Lantern Festival, mayroong entry ang San Jose. Lalo pa't hindi na raw kabilang sa kanilang alalahanin ng pondo dahil sa malaking subsidy na ibinibigay ng local government, gayon din ang in-kind donations. Kung dati humuhugot pa sa sariling bulsa, ngayon hindi na nila ito pinoproblema.
Uh, ini-invite ko po kayo sa Giant Lantern Festival sa December fourteen po. Ma- para makikita niyo po yung mga maganda at, at panibagong mga gimmick, palagay ko po meron po niyan. Sigurado ko po, masisiyahan kayo, hindi lang buong Kapampangan, buong Pilipinas po. Imbitado po kayong lahat. Pumunta po kayo dito sa bayan ng San Fernando. Dito po yung Home of Giant Lantern Festival.
Ang entry na aabangan sa San Jose, kombinasyon daw ng classic at modern na disenyo ng higanteng parol. Samahan pa ng teamwork. Sure win na nga kaya ang barangay?
Yung teamwork namin nandyan eh. Kung wala yung teamwork, hindi mapapadali yung trabaho, tsaka yung makakatulong din sa akin para mapa, mapabilis at mapa-easy yung trabaho ko bilang lantern maker.
Samantala, malapit na magbigay kulay at liwanag ang Giant Lantern Festival twenty twenty-four sa December fourteen sa Robinsons Star Mills, Pampanga. Sa mga hindi makakapunta, maaari pa rin mapanood ng live ang inaabangang tagisan ng mga higanteng parol sa C L T V thirty-six at sa aming social media platforms. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.